Hello, hello, hello guys. Ito pala yung mga naturuan ko sa ibang lugar. So kahit nasa probinsya lang ako, sa probinsya ng Biliran, sa Visayas, kalapit ng Leyte, yung Biliran, sa Siang Island. So kahit nandito ako, may mga nagagawa akong motor sa pamamagitan ng video call. So pag hindi nila kaya, kumukontak sila sa akin. So itong nasa video guys, nasa video recorder na to, isa ito sa mga natulungan ko. Part from Luzon. So ito mga EFI motorcycles, kadalasan nagkakaproblema nito ay mga electrical o electronics. So isa ito sa mga nagtiwala sa akin. So ang video na to is sa Pasig ito, sa Pasig na isang motor na ayaw mag-start. So ito guys, ginagawa ko to. Video call lang. Yun nga, tastas na yung mga harness wire. So di pa rin nakaya ng mekaniko. Kaya yung may-ari at saka yung mekaniko, coincidence lang, pareho silang kumontak sa akin. So kaya dito, ginawa ko na, tinuruan ko siya, nag-usap kami ng may-ari, nag-usap kami ng mekaniko. So isang linggo to sa mekaniko, hindi niya nakuha kahit tastas na yung mga harness wires, hindi niya nakuha yung trouble. So yun yung advantage guys, pag alam mo yung electrical at saka yung electronics. So sa ganun, alam mo kung paano mo gawin, alam mo kung paano i-process yung troubleshooting. So yun yung advantage guys, kasi di lahat naman ng mekaniko ay alam yung electrical at saka electronics. Mayroon din iba, pagdating dyan medyo mahina sila. So ayan, sa ganung paraan guys, natulungan ko to. 10 minutes ko lang yung nagawa guys, umandar yung motor. So ito naman yung Mio Soul I from Bulacan. So nag-contact din to sa akin para gawin yung motor niya. Kasi binaklas na yan niya lahat, pero hindi pa rin niya nakuha kung ano yung trouble niya. Ayaw mag-start. So may kuryente daw, pero ayaw mag-start. So ayan, troubleshoot namin.
Kaya ayun, nakuha din yung trouble. Ito naman guys, EDB 160. Yung problema din niya, ganun din yung electrical. Saka yung mga electronics parts, yung mga device, kung paano gumana. So dito nagka-problema yung ignition key switch niya. Kaya nagto-troubleshoot kami dyan. Kita nyo, nakatanggal na yung ignition key switch. Kasi yan yung ginawa namin dyan. So dyan din, napaandar ko agad yung motor. So ito naman, Honda din, PCX 160. Yung issue din ito, ganun din. So ayaw mag-start. Ayan, tanggal na yung mga electrical niya. Kasi nakadalawang mekaniko na to. Tapos yung may-ari mismo, parang nawala na siya ng gana na ipagawa yung motor niya. Kasi nakadalawang mekaniko na nga siya. So gusto na lang niyang isauli sana sa dealer. Kahit ilang buwan na lang ay matatapos na yung payment niya. Kasi ganun nga, parang nawala na siya ng gana kasi ayaw na mag-start yung motor niya. So may problema yung ignition key system din ng motor na to. Kasi ano, keyless din to. So troubleshooting lang guys, from Bulacan to. So laking pasalamat dito ng may-ari at saka ng mekaniko dahil nakuha ko yung trouble kahit video call lang namin ginawa. So sa makikita dito guys, gumamit kami ng digital multimeter tester. So sa kahit ganong paraan lang ay nakuha namin yung trouble. At saka na-diagnose namin na doon lang yung problema. So ayun, napatakbo yung motor, umandar yung motor. So kahit sa ganong paraan guys, video call lang nagagawa ko yun. So laki pasalamat ko din sa kanila kasi nagtiwala sila sa akin. Kahit nasa malayo ako, nagtiwala sila sa akin para gawin yung motor nila at makita yung trouble kasi di nila kaya guys.